Minamahal na kapatid, nais ko munang humiling na manatili ka at pakinggan ang mensaheng ito mula sa puso. Sa bawat salitang ipapadala ko, mararamdaman mo ang pagpapala ng langit. At ito ay para sa iyo. Huwag mong kalimutan na para sa iyo. Ito ang pagkakataon na mas matutunan ang mas malalim na kahulugan ng bawat hakbang na iyong tinatahak. Ang mensaheng ito ay hindi aksidente. Ipinadala ito para magbigay liwanag sa iyong landas. Pakinggan mong mabuti at makikita mo kung paano ang bawat bahagi ng iyong buhay ay may layunin. Kung natutuwang ka sa mga mensaheng ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo upang ang mga pagpapala ay magpatuloy na dumaloy sa ating mga buhay. Ang bawat mensahe mula sa mga anghel ay nagdadala ng kalakasan, at ang paglagi sa bawat salita ng gabay na ito ay magsisilbing daan patungo sa mas magaan at mas matagumpay na buhay. Pakinggan mong mabuti at makikita mo kung paano ang bawat bahagi ng iyong buhay ay may layunin. Ang mga anghel ay nagpadala sa akin ng mensahe na ngayon ay malapit nang magbukas ng pinto ng iyong puso. Ang taong mahal mo ay malapit nang aminin ang lahat. Maaaring ito ay isang lihim na matagal mo nang hinihintay o isang pagsisiwalat na magbibigay ng bagong liwanag sa iyong relasyon. Huwag mangamba dahil ang bawat pagtatapat ay isang pagkakataon na magdulot ng mas malalim na pag-unawa at mas matatag na ugnayan. Marahil iniisip mo, paano ito mangyayari? Huwag mag-alala, ang mga anghel ay nagmamasid at ang kanilang mga mensahe ay magbibigay gabay. Ang mga nilalaman ng kanilang mensahe ay laging dumating sa tamang oras, kaya't magtiwala sa plano ng Diyos para sa iyong buhay. Ngayon, tandaan mo, ang bawat hakbang mo ay may dahilan. Kung ang iyong kaluluwa ay naguguluhan at ang puso mo ay puno ng tanong, ang mga anghel ay nariyan upang magbigay linaw. Ang mga mensahe mula sa mga anghel ay nagpapahayag ng katotohanan. Ang iyong landas ay puno ng mga pagkakataon. At habang ipinapakita ng buhay ang mga pagsubok, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Ang mga anghel ay magbibigay gabay at ang kanilang mga mensahe ay magsisilbing ilaw sa madilim na daan. Kaya't magpatuloy ka, magtiwala sa iyong puso, at laging alalahanin na ang bawat pagsubok na dumaan sa iyong buhay ay isang hakbang patungo sa mas maganda at mas tagumpay na bukas. Huwag mong kalimutan, ang iyong mga pangarap ay hindi malalayong marating. Bawat hakbang na ginagawa mo ay may kasamang pagpapala. Ang mga mensahe ipinadala sa iyo ng mga anghel ay nagsisilbing gabay sa iyong buhay. Minsan, ang mga sagot na hinahanap mo ay nandyan na, ngunit kailangan mo lamang magtiwala at makinig.
Ang mga sagot sa iyong mga tanong ay naroroon sa paligid mo, at ang mga anghel ay naglalakad sa tabi mo, handang magbigay ng gabay sa tamang panahon. Sa bawat hakbang ng iyong buhay, may mga pagkakataon na magdududa ka, at ang mga anghel ay nariyan upang magbigay liwanag. Hindi mo kailangang maglakbay ng mag-isa. Puno ng pagmamahal at gabay ang bawat mensahe mula sa kanila, at ang kanilang mga salita ay magdadala ng kapayapaan at lakas sa iyong puso. Kaya't kapag nararamdaman mo ang bigat ng mundo, tandaan mo na may mga anghel na laging nariyan upang magbigay pag-asa at kalakasan. Pagdating ng pagkakataon, magkakaroon ka ng mga sagot sa lahat ng iyong tanong. Ang taong mahal mo ay malapit nang aminin ang lahat, at ang mga sagot na iyong hinahanap ay magsisilbing pinto ng bagong simula. Hindi mo na kailangang mag-alala. Dahil sa bawat hakbang mo, ang mga anghel ay magsusustento sa iyo. Ang pagpapatawad, ang pagpapalago ng relasyon, at ang pagpapatawad sa sarili ay bahagi ng paglalakbay patungo sa tagumpay. Ang mga mensahe mula sa mga anghel ay nagsisilbing gabay na magdadala sa iyo sa mas magaan na landas, kaya't patuloy lang sa iyong buhay at magtiwala sa plano ng Diyos. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, mahalaga na laging magtiwala at patuloy na magpatuloy. Ang buhay ay puno ng mga oportunidad at ang mga anghel ay nandyan upang magbigay gabay. Ipagpatuloy mo lang at balang araw, makikita mong lahat ng bagay ay nagkatugma para sa iyong kabutihan. Kung tinatanggap mo ang mga mensaheng ito, magpasalamat sa bawat biyaya na dumarating sa iyong buhay. Magtiwala at laging tandaan na ang bawat hakbang ay may layunin. Sa kabila ng lahat ng iyong pinagdadaanan, makikita mong ikaw ay patuloy na lumalakas. Ang mga mensahe mula sa mga anghel ay hindi lamang nagsisilbing gabay, kundi nagsisilbing ilaw sa iyong landas. Laging magtiwala na ang iyong mga pangarap ay malapit ng magkatotoo. Huwag kalimutan na ikaw ay minamahal at ang mga anghel ay nandyan upang magbigay lakas. Habang tinatanggap mo ang mensaheng ito, tandaan mo na ang mga anghel ay may mga plano para sa iyong buhay. Magpatuloy ka sa paglalakbay na ito, at kung mararamdaman mong ang iyong lakas ay nauubos, magtiwala na ang Diyos at ang mga anghel ay nariyan upang magbigay ng kalakasan. Ang bawat hakbang na tinatahak mo ay may layunin, at ang lahat ng ito ay nagdadala sa iyo sa isang maganda at matagumpay na bukas.
Ngayon, kapatid, magsalita ka sa iyong puso at sabihin, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Ang mga mensaheng ito ay hindi lamang nakalaan para sa iyo, kundi para rin sa iba na nangangailangan ng liwanag. Patuloy na magtiwala sa iyong landas, magtiwala sa mga mensahe mula sa mga anghel, at magpatuloy sa pagpapalaganap ng kanilang liwanag. Mahalaga na ikaw ay mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification. Patuloy nating ipakalat ang mga mensahe ng mga anghel at magbigay pag-asa sa ating mga kapwa. Ang iyong paglalakbay ay hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa mga ibang tao na nangangailangan ng iyong gabay. Salamat sa pagtangkilik sa mensaheng ito. Ang iyong paglalakbay ay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa mas marami pang tao. Tanggapin mo ang mga mensaheng ipinadala ng mga anghel at magpatuloy sa iyong paglalakbay. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay may mas mataas na layunin. Alalahanin mo na ang buhay ay puno ng pagkakataon para sa pagpapatawad, pag-unawa, at pagmamahal. Kung patuloy mong tatahakin ang iyong landas ng pananampalataya, ikaw ay magiging kasangkapan ng liwanag para sa iba. Ipagpatuloy ang iyong misyon at maging isang ilaw sa madilim na mundo. Magtiwala ka, kapatid, na ang bawat mensahe ng mga anghel ay hindi dumaan sa iyong buhay ng walang dahilan. Patuloy na magtiwala sa mga plano ng Diyos para sa iyong buhay at patuloy na magtiwala sa kanyang mga mensaheng ipinapadala sa pamamagitan ng mga anghel. Ang kanilang mga gabay ay magdadala sa iyo sa mas magaan na daan. Minamahal na kapatid, ngayon ay oras na upang tanggapin ang napakalaking pagpapala na inilaan para sa iyo. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, naglalakad ka patungo sa mas mataas na layunin na itinadhana ng langit. Huwag mong kalimutan, ang bawat pagsubok at laban na iyong nilalampasan ay may malalim na dahilan. Ang mga anghel ay nagmamasid at ang kanilang mensahe ay puno ng kahulugan. Kaya't kahit sa mga oras ng kabiguan, ang bawat hakbang mo ay patungo sa mas magaan na landas. At apay, bilang isang bahagi ng plano ng Diyos, ikaw ay matututo, magpapatawad, at magpapaunlad ng iyong sarili sa bawat hakbang na iyon. Marahil, ngayon, ang iyong mga tanong ay mas malalim at mas matindi kaysa dati. Ngunit tandaan mo, ang bawat tanong na mayroon ka ay isang pagkakataon upang magtamo ng higit pang karunungan. Ang mga sagot ay hindi palaging darating sa oras na gusto natin, ngunit dumating sila sa oras ng pangangailangan.
Magtiwala na ang Diyos at ang mga anghel ay magbibigay ng liwanag sa iyong landas. Hindi mo na kailangang maglakbay ng mag-isa. Huwag mag-alala sapagkat ang bawat tanong na iyong hinahanap ay matutuklasan sa tamang panahon. Kung iniisip mo kung paano mangyayari ito, magtiwala na ang mga sagot ay darating at mas malaki ang plano ng langit para sa iyo. Kung minsan, ang ating mga isip ay nahihirapan sa mga pagdududa. Ngunit tandaan mo, kapatid, ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa tagumpay. Ang mga anghel ay nagpapadala ng kanilang mensahe upang ipaalala sa iyo na bawat laban na iyong nilalampasan ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng iyong buhay. Huwag mawalan ng pag-asa, dahil ang bawat pagsubok ay may layunin na magdala ng pagpapala sa iyong buhay. Patuloy na magtiwala at huwag mag-atubiling yakapin ang bawat pagkakataon na ipinapakita sa iyo. Sa mga pagkakataong nararamdaman mo na tila wala ng pag-asa, na para bang ang lahat ng bagay ay nawawala, tandaan mo na ang Diyos at ang mga anghel ay nariyan upang magbigay gabay. Sa mga sandaling iyon, makikita mo na ang iyong lakas ay dumarating mula sa Kanya. Ang bawat paghihirap ay isang pagkakataon upang magtaglay ng karunungan at pagpapalakas ng loob. Huwag mong kalimutan na ang lahat ng bagay sa iyong buhay ay may layunin. May mga pagkakataon na akala natin hindi natin kayang lampasan ang mga pagsubok. Ngunit sa bawat hakbang na ginagawa mo, mas lalapit ka sa iyong mga pangarap. Ang mga anghel ay patuloy na nagsisilbing gabay sa iyong buhay. Huwag mag-atubiling yakapin ang bawat mensahe na ipinapadala nila. Alam mo na ang bawat hakbang na tinatahak mo ay bahagi ng mas malaking plano ng Diyos para sa iyo. Ang bawat laban ay may layunin, at ang bawat tagumpay ay magdadala sa iyo ng kaligayahan na nararapat para sa iyong buhay. Patuloy na magtiwala sa iyong kakayahan at huwag mawalan ng pag-asa, sapagkat may nakalaan na magagandang bagay para sa iyo. Pagdating ng pagkakataon, makikita mong ang lahat ng iyong pinaghirapan ay magbubunga ng magagandang bagay. Kaya't magpatuloy lang at huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay may layunin na nagpapalakas sa iyong pananampalataya. Magtiwala na ang mga mensahe ng mga anghel ay naroroon upang magbigay gabay sa iyong buhay. Ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay at patuloy na magtiwala na ang iyong mga pangarap ay magiging totoo. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon at pagsubok. Ngunit ang bawat pagsubok ay nagdadala ng pagkakataon upang magtagumpay.
Sa bawat hakbang na ginagawa mo, mas malapit ka sa tagumpay na itinadhana para sa iyo. Huwag kalimutan na ang iyong lakas at pananampalataya ay magdadala sa iyo sa tamang landas. Magtiwala sa plano ng Diyos at sa mensahe ng mga anghel, sapagkat sila ang magbibigay liwanag sa iyong landas. Ang bawat sagabal at pagsubok na nararanasan mo ay bahagi ng proseso ng iyong paglago. Ang mga mensahe ng mga anghel ay patuloy na magsisilbing gabay sa iyong landas. Sa bawat pagkakataon na nararamdaman mo na parang nauurong ka, magtiwala sa mga mensaheng ipinapadala sa iyo. Ang iyong mga pangarap ay magiging totoo sa tamang oras. Kaya't patuloy na magpatuloy. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang ay may layunin at ikaw ay malapit nang makarating sa dulo ng iyong paglalakbay. Ang mga mensahe mula sa mga anghel ay patuloy na magbibigay gabay sa iyo. Patuloy mong yakapin ang mga mensaheng ito at makikita mo kung paano magbubukas ang mga pinto patungo sa mas magaan na landas. Ang bawat hakbang na tinatahak mo ay isang hakbang patungo sa tagumpay, kaya't magpatuloy lang at magtiwala sa plano ng Diyos para sa iyong buhay. Hindi lahat ng mga bagay ay mangyayari sa oras na gusto natin. Ngunit tandaan mo, ang bawat hakbang ay may layunin. Ang bawat mensahe ng mga anghel ay nagsisilbing liwanag na magdadala sa iyo sa tamang landas. Huwag mawala ng pag-asa, sapagkat ang mga anghel ay nariyan upang magbigay gabay. Patuloy na magtiwala sa kanilang mga mensahe at huwag mag-atubiling tanggapin ang kanilang mga gabay. Magpatuloy ka sa iyong landas at patuloy na magtiwala na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay patungo sa mas maganda at mas matagumpay na buhay. Huwag kalimutan na ikaw ay may lakas na matutunan at magpatuloy. Ang bawat hakbang mo ay nagsisilbing hakbang patungo sa iyong tagumpay. Patuloy na magtiwala sa iyong kakayahan at sa mga mensahe ng mga anghel na patuloy na magbibigay gabay. Kung nararamdaman mo na ikaw ay nauurong o nahihirapan, tandaan mo na ang bawat paghihirap ay magdadala sa iyo ng pagkakataon upang maging mas malakas. Ang mga anghel ay nariyan upang magbigay gabay sa bawat hakbang mo. Patuloy na magtiwala sa kanila at makikita mo na sa bawat pagsubok, mas lumalakas ka at mas lumalapit sa tagumpay. Patuloy lang, kapatid. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay may dahilan. Magtiwala sa plano ng Diyos para sa iyong buhay at huwag mag-atubiling yakapin ang mga mensahe ng mga anghel. Sa bawat hakbang, mas malapit ka sa iyong mga pangarap. Magtiwala sa iyong sarili at sa mga mensahe ng mga anghel at patuloy na magpatuloy sa paglalakbay ng buhay.
Ang iyong landas ay puno ng mga pagpapala at pagkakataon. Sa bawat hakbang na tinatahak mo, magtiwala na ang Diyos ay nariyan upang magbigay gabay. Huwag mag-atubiling tanggapin ang mga mensahe ng mga anghel at magpatuloy sa iyong paglalakbay. Ang lahat ng ito ay may layunin at ikaw ay malapit nang makarating sa iyong tagumpay. O ChatGPT dice. Kapatid, sa bawat hakbang ng iyong buhay, patuloy mong tinatahak ang landas na puno ng mga pagpapala. Ang iyong lakas, iyong tapang, at ang iyong pananampalataya sa Diyos ay ang mga gabay na nagpapatibay sa iyo. Hindi mo kailangang maglakbay mag-isa, sapagkat ang mga anghel ay laging nariyan upang magbigay liwanag at gabay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, ikaw ay tumutulong sa pagpapalaganap ng kabutihan at ang iyong mga desisyon ay nagdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy kang lumalaban. Ang bawat patak ng pawis at bawat pagluha ay nagsisilbing hakbang patungo sa iyong tagumpay. Ang bawat kalungkutan ay nagsisilbing hakbang upang ikaw ay maging mas malakas at mas matatag. Huwag mong kalimutan, ang lahat ng ito ay bahagi ng plano ng Diyos para sa iyo. Ikaw ay mahalaga, at ang iyong misyon sa buhay ay magdudulot ng liwanag at pagbabago sa mundo. Nais kong magpasalamat sa iyo dahil tinanggap mo ang mensahe ng mga anghel at patuloy mong pinapanday ang iyong landas patungo sa mas maganda at mas tagumpay na bukas. Huwag kalimutan na ikaw ay minamahal at pinapahalagahan, hindi lamang ng mga tao sa iyong paligid, kundi ng Diyos at ng mga anghel na nagmamasid sa iyong paglalakbay. Ngayon, nais kong magtanong sa iyo. Naramdaman mo ba ang lakas at liwanag ng mga mensahe na ipinadala para sa iyo? Kung oo, magsalita ka sa iyong puso at i-confirm mo sa iyong sarili. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Ipinagpapasalamat namin na ikaw ay kasama namin sa paglalakbay na ito at ikaw ay bahagi ng isang mas malaki at mas maganda plano na itinatag ng Diyos. Mahalaga na maging bahagi ka ng ating komunidad upang patuloy mong matanggap ang mga pagpapalang ito at magbigay ng gabay sa iba. Mag-subscribe ka na at i-activate ang bell notification upang matulungan pa ang iba at magpatuloy ang pagpapala at liwanag sa buhay ng bawat isa. Maraming salamat sa pagtangkilik sa mensaheng ito at tandaan, ang iyong landas ay puno ng mga oportunidad at pagpapala. Patuloy lang sa iyong paglalakbay at ang tagumpay ay tiyak na darating.